Shit, bilisan nyo, putang ina. <laughs> Nakahulog yung driver ng ano, ng isang libo. Asan na yun? Ayun, gumilid siya sa Jollibee. Paps, Paps! Hulog mo! <laughs> Dun sa ano, pataas. Siyempre. Ingat, ingat. Malaking bagay na yun, isang libo yun. Ako, buti na lang nakita ni Ariel ako yung naghabol kasi paalis na din ako eh. Okay. Good deeds. Sige po. Ah. This should be a very good morning. Sana. Sa mga kapwa riders natin dyan, sa mga kumakayod ako, ilang beses na din ako nawalan eh. Sobrang hirap, hirap mawalan, promise. So as, as much as possible, di ba? Tulungan natin yung mga nangangailangan. I-surrender natin kung may nahulog na pera kasi sobrang hirap kayo din yung isang libo, promise. Putik. Pero yun na nga, no, sa ating mga kapwa delivery service dyan, food delivery service, mga errand. Ingat tayo sa ating mga pera kasi hirap kitain yan sa isang araw. Hindi lang isang araw yung kikitain yan, dalawang araw. So malaki, sobrang laking pera yan, nakapanghinayang yan. So buti na lang, no, malakas yung mata ni Ariel kanina nung pataas na yung rider sa office namin. So yun. Ariel, shoutout din sa'yo. <laughs> Ito na yung shoutout mo. So yun lang guys. Have a great day.